Uh, sa punto ito, si Derek Sweet, nasa waiting area. Hindi tayo naririnig. Are you ready for Fast Money? Yes. Good luck. Thank you. Here we go. 20 seconds on the clock, please. Batay sa mga nababasa o napapanood mo. Sa ang bansa maraming guwapo? Go. Italy. Mataong lugar kapag oras ng uwian. LRT. Ang beauty queen at ang model ay parehong black. Maganda word na karime ng fear. Dear. Ilang araw ang tinatagal ng fully charged na cellphone? Five days. Scandy, tignan po natin yung mga... mga Sinagot niyo. All right. Sa mga batay sa mga nababasa o napapanood sa bansang maraming guwapo, sabi niya sa Italy. Wow, Italyano. Andiyan po ba yan, survey? Meron, meron yan, meron yan. Mataong lugar kapag oras ng uwian, LRT. Sigurado ako dyan. Survey says, Yup! Ang beauty queen at ang model ay parehong maganda. Sabi ng survey natin sa nai. Oh yeah! Mukhang no, tapaan. yan, word na karayang ng fear, ang sabi mo dear. Survey says... Yup! Wow! Ilang araw itinatagal ang fully charged the self. Five days! Tagal nun! Bakit five days kaya? Sa manual nakalagay eh. Pero ito yung mga modern na, mga modern, hindi Oo. yung mga luma. Five days talaga talaga. Pag bina... hindi ginagamit. <laughs> sure yan, naabot yan pag hindi ginagamit. Pero tignan natin. Sana meron din tayo dito sa survey. Nandiyan ba ang five days? Yeah. Meron! 125. 75 to go. Not bad at all, Candy. Thank you very much. Yes. Let's welcome back direct Sweet 75. Wow. Let's do this. Let's do this, Direct. Alam niyo sobrang uh, kakaiba yung swerte niyo talaga. Itong reunion ng magkakaibigan. Eto, babalitaan kita kasi 125 points ang nakuha ni Miss Candy. Ibig wow! 75 to 75 ang kailangan natin. And alam ko, kayang-kaya mo na yan. Sana. Eto, sa puntong ito, makikita ng mga manunod ang sagot ni uh, Miss Candy. I'll give me 25 seconds on the clock. Here we go! Batay sa mga nababasa o napapanood mo, saang bansa maraming guwapo. Go! USA! Mataong lugar kapag oras ng uwian. Skwelhan! Ang beauty queen at ang model ay parehong... Maganda! Matalino! Word na karime ng fear. Fear? Karime ng fear. fear. Beer! Ilang araw ang itinatagal ng fully charged cellphone? Fully charged cellphone? Isang araw! Next week, we need 75 points. Batay sa mga nababaso na sa kayang bansa, maraming guwapo. Ang sabi niyo, USA. Sabi ng survey sa USA ay top answer. Diba? Pero, number two ang Pilipinas. Mataong lugar kapag oras ng uwi, ang sabi mo'y eskwelahan. Totoo Ang sabi ng survey ay meron. Ang top answer ay LRT train. na sagot ni Ms. Candy. So, Ang beauty queen at ang model ay parehong matalino. Services. Boom! Ang maganda, top answer, nasagot nyo? Maganda? Naman pala matangkada, no? Oh matangkad sana. Oo, uh oo. -oh. Word na karaym ng fear, sabi mo beer. Yes! Parang para yes! beer o oklak na. Oh, yes! Beer Totoo na. yan! Nandyan ba ang beer? Yes! Ilang pa Ang top answer ay near. Near, malapit. Ah, malapit. near. Okay, malapit na tayo sa 200. May isa pa tayong tanong. Ilang araw? ang tinatagal ng fully charged cellphone. Sabi mo, one day. Top answer yan! Pero ito, tingnan natin, maabutan kaya 200,000 ang sagot na one day. Yes! Top Sir, answer! Recess. Wow! Top answer! Top answer! <laughs> wow! Thank you, Don. Thank you. Thank you, Nico. Yun ang pinakamasarap na konfeti na nakain ko sa buong buhay ko. Ang tamis <laughs> eh, no? Salamat, Dok. Grabe, guys. Congratulations, Team Hades. Thank you, thank you. You've won a total of 200,000 pesos. Yes! Wow. Wow, what a, what a game. Guys, galing. Para sa kanila talaga eh, no? Para sa Ay, kanila talaga. Ayang, sayang, eh. Di bali, pwede naman sa uulitin. Maraming salamat muli sa inyo. Next year na lang. <laughs> next year, next year. Next month. Next game, next game. Bukas <laughs> na lang. Thank you. Thank you for uh, having your thank reunion you, here with us. Thank you, Family <laughs> Fuel. At talagang, ngayon ko, talaga namin hindi nakita nice. apat. At nakita ko ba yung mga kasama ko dati sa Showbiz Central. At maraming salamat dahil araw-araw pinapasaya mo ang sambayan ng Pilipinas. Yes. Yes. Thank you, Family Fuel. <laughs>